Ito po ay gamot sa bagong panganak ng mga binat. Yan. Ang kukunin nyo rito, yun ang talbos na hindi pa bumuka, yung matulis. Yan, yung matulis ito, turo ko ah. Yan. Ito. Yan, matulis. Yan. Yan to.
Baka kung ano lumabas yan.
Hindi, gamot sa binat ito. Oo. Kaya papadala ko sa kwan eh. Kung tawagin ito siya, ang puno na ito, lagnob, lagnob. Hindi kayo nabinat yung ano ko, yung pamangkin ko sa Pasig, oh.
Ugat yan.
Oh, ito, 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 ito.
Yung dulo.
Oo, kung tawagin ito, lagnob. Ang kukunin, yung tulis na ito. Yan, sa daliri ko, tulis na yan. Hindi pa nabuka. Tapos, pitong piraso, ilaga, at ipainom sa may binat na bagong panganak. Effective. Effective yan. Lagnob yan kung tawagin. Ipapasa ko, pre. Eh, kaysa pupunta pa ako ng Pasig.
Oo.
Eh, na lang, oh.
High-tech na yun eh.
<laughs> We, ayan, we. Ikot-ikot ka dyan sa mga ilog-ilog dyan sa Pasig. Lagnob yan kung tawagin. Lagnob. Pito, yung nasa daliri ko, yung pitong piraso, yung matulis na yun, hindi pa bumuka ang dahon, talbos. Yun ang kunin mo, pito, ilaga at ipainom sa may binat. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, yan, ito. Yan, yan ang tinuturo ko. Kahit saan makikita mo yan, ito. Yan. Sa lahat ng makakita nitong video ko, importante yan sa mga bagong panganak na nabibinat. Pitong piraso lang. Ilaga at ipainom sa may binat. Tested and proven na yan. 10-4, 10-4.